Good naman po ito mga kailaw. Papaganahin lang po natin sa DMX. Pag pinipindot po natin yan, touchscreen po yan. Ayan o. Touchscreen po siya. Nakaset po yan sa 001, naka DMX na po, may signal na. Studio LED 600. Ngayon lang po ako nakakita nito mga kailaw. Malaki siya oh. Saka mabigat. Pang stage light po ito. Yan yung mga bulb niya. May motor po siya sa gilid, kabilaan. I-testing po natin sa DMX. Ito po ang DMX na gagamitin po natin. DMX 384. Kasi nakita ko po ng mga kailaw, ano po siya, 13 channel. Ngayon, hinanap ko na po yung mga slide control niya para madali ko na lang siyang ma-control. Ito po mga kailaw. Kailangan po muna natin on ang scanner 1. Ang master niya ay nasa number 6. Ito yung on. Master dimmer niya to. Kailangan i-on po yan. Ang kulay po niya ito, red. Number 1, red. Malakas po ang ilaw niya oh. Number 2, green. Ang 4, ang 3 ay blue. Ang 4 ay amber, isang amber lang siya. Ang number 5 ay white. Yan po ang mga kulay niya. Pag pinul po natin yan, siyempre white ang labas po niyan. Full white, pwedeng i-dimmer. Saka ano po natin, number 7, strobe. Kalahati lang po dapat para mag-strobe siya. Kapag pinul po natin, strobe na nag-iiba-ibang kulay. Ayan o. Strobe siya, nag-iiba-ibang kulay. Ito naman number 8, pag sinagad po natin, papabagal po ng kulay. Ibaba natin tong red. Ayan, ang bagal magpalit to. Ang bagal siya mag-dimmer. Kapag binaba natin to, mabilis na siya. Para sa kagaya po sa moving head, mayroon siyang fine. Ayan, parang delay. Baba natin konti. Pag binaba natin, mas mabilis. Ayan po ang kulay niya. Tapos ang number 8, ito na po yung fine. Ang number 9, auto change color. Angat natin ito ng ganyan, auto fade. Oh, number 9, auto change color. Pag inangat po natin ng ganito, auto fade po siya. Hanapin natin kung may speed. Wala pong speed. Walang speed. Pag inangat natin ng full, Yun. Dimmer. Tapos sagad natin ang 9, auto change color. Ang number 10. Yun, ano po ito? Kapag inon natin ng kalahati, ano lang siya, white. Kapag inon natin ng full, amber po siya. Mamaya ipapakita ko po sa iyo yung mga kulay. Amber white po. Ito naman number 11, wala. Ang number 12, ayan po yung motor na gumagana. Ayan, igagalawin ko po ang number 12, tapos tutok ko po dito. Ayan, pansinin niyo po mga kailaw. Oh. Gumagalaw po siya. Oh. Hinaan natin kasi masyadong malakas. Ayan, gumagalaw po siya. Oh. Parang ano po ito, zoom, focus sa kawash. 13 channel po, bali 12 channel lang ang napagana natin sa slide. Ayan po yung likod niya mga kailaw. Grabe ang kapal ng heatsink oh. Heatsink niya, no? Ito yung blower fan, laki. Mabigat siya, mabigat. Oh. Ito ang saksakan ng ano, XLR, 4 pin siya. Pero kapag ano, nakakabit sa XLR, 3 pin na siya. Ito.